Effective today, all POGOs are banned.
Uh, panghawakan po at patuloy na uh, uh, patunayan, no, ng administrasyon na binaban talaga nila ang POGO.
Before R G, ma'am, government official yung nagpapayo pa sa mga POGO, anong gagawin?
Yung mga sumbong sa amin ay may mga government officials pa na nagpapayo sa kanila na mga ganon. Ana, na ah, mag, mag uh, bago na lang kayo ng forma, at least legally, bilang mga simpleng B P Os lamang. Pero nakatago sa loob nun ay mga POGO operations pa rin.
Okay, R G. May microphone.
Ma'am, a follow-up lang dito. Kasi ma'am, nabanggit nyo yung uh, policy gaps dun sa E O. And if we take that in the context of the other point that you made, which is may mga nagdi-disguise na as other legitimate businesses, it, it stands to reason to think na baka hindi, hindi kaya may pinaboran talaga yung E O as formulated na certain parties. Maybe it was, do you think the gaps are accidental gaps or innocent gaps, or were they really put there um, to provide an escape hatch for certain favored parties? And if ever, who would be those favored parties and who did the favoring?
I hope na walang pinaboran dun sa pag-draft uh, at pag-issue ng E O dahil naalala ko nung una kong itinanong bakit ano mukhang may loophole para sa mga tulad ng C E S A mm. makalusot sa ban on POGOs. Nilinaw naman kaagad ni Executive Secretary Bersamin na ay hindi, kasama sila. In fact, meron kaming hiwalay pang issuance uh, mula sa Office of the President o Office of the E S particular Uh, para sa C E S A. So hopefully walang balak o nagkataong pinaboran, pero it still stands to reason na merong gaps at merong mga malalabo pa dun sa current na formulation ng E O. So sana iwasto nila, linawin nila uh, whether dun sa uh, aktual na E O or sa paglabas ng dagdag pang uh, E O para wala talagang lusot yung mga POGO sa anumang forma, sa anumang pangalan, Uh, para sa kanilang patuloy na operasyon. May nagbanggit din po sa amin uh, sa isang uh, budget plenary yata na uh, or was it the was it the a confirmation hearing na two weeks before nung deadline na December thirty-one ay talagang puspusan yung mga operations para siguruhin walang uh, POGO na matagumpay na makakalusot dun sa deadline.
Mm-hmm. Ma'am, ipapatawag niyo po ba yung mga nabanggit sa inyong pangalan ng mga uh, isinusumbong na nagko-coach pa dun sa mga uh, POGOs who want to disguise themselves.
Ah,
So will they be the subject of your investigation?
wala po kasing naibigay sa aming pangalan talaga. Yun lamang fenomeno na yun na, hala, merong mga opisyal, pati government officials di umano, na sila mismo nagpapayo sa mga uh, POGO operators na lumusot uh, mm-hmm. sa ganoong paraan.
Ma'am, if
Pero pinublicize ko na kaagad para mag-serve ng warning. Mm-hmm. Kung totoo yan at alam nila kung sino sila, tigilin nila yan.
Ma'am, what would they, what offense would they be committing by coaching these people? Kasi it's one thing for the company's own private lawyers to do the advising. That's their job.
Right.
But if it's the regulators doing the advising, that's, uh, you know, that's a collusion or something of sort.
Mm-mm. Totoo. Well, uh, itatanungin ko sa mga abogado sa legislative staff ko, ano ba yan? Uh, obstruction of justice ba yan? Uh, kung ano man, but siguradong may accountabilities. At kung yung regulators mismo nagpapa-regulatory capture o mga miyembro ng executive na dapat ay nagpapatupad ng batas at sila mismo ay uh, sumasaway sa isang ban na inanunsyo ng SONA, sa isang inilabas na E O, Uh, in principle, sa ilalabas naming batas laban sa POGOs, mas mabigat uh, ang accountability nila.
Mm. Ma'am, kahapon, di ba, si D I L G Secretary uh, Jonvic Remulla, he said na may mga POGO na nagre-register nga bilang uh, mag-open ng resort o kaya restaurant para disguise yon para makapag-operate pa rin ng POGO.
Yes. Tama po, bukod nga sa resorts, yung iba ay nagbibihis na parang restaurants.
Uh-huh.
Kaya lalong uh, may responsibilidad yung ating uh, L G Us dahil pagka pagka-ban pa lang noong SONA, naglabas na ng listahan, pinadala sa mga respective L G Us na yung mga nalalamang location uh, ng mga POGOs. At kung ngayon, nag, uh, nagdi-disguise sila uh, bilang restaurants, bilang resorts, narinig ko bilang K T Vs o uh, ano paman, eh talagang Uh, on notice ang D I L G, on notice ang ating mga L G Us na gamit yung uh, visitorial powers or inspection powers ng mga L G Us, patotohanin na wala nang uh, POGO na nag-ooperate sa kanilang mga jurisdictions at walang uh, otherwise legal na business establishments na nagsisilbing front sa mga POGO operations.
Mm-hmm. Mm-hmm. May liability po ba ang L G U sakaling makalusot itong mga POGO na mag-open ng ganong klase ng business na front lang para tuloy pa rin yung kanilang illegal operation, ma'am?
May liabilities ang L G Us at pati po yung uh, D I L G o ibang department ay nagbanggit nun uh, sa isang hearing na Naglo-look forward sila sa mga pag-amyenda sa local government code para mabigyan ng mas malakas, malinaw na mas malakas na kapangyarihan ang D I L G o ang L G Us uh, mismo na tukuyin, imbestigahan at kung mapatunayang may sala, disiplinahin yung mga uh, local government officials na sa halip na tugisin ang mga POGO na isang illegal na economic activity na ngayon, ay bibigyan pa ito uh, ng protection o legal cover.
Before uh, Raymond, ma'am, the mere fact na sinabi niyo na may loophole kayong nakita doon sa uh, E O ng Malacanang, it doesn't mean naman na nagdududa kayo sa sincerity ng utos ng Pangulo na ipagbawal na ang POGO sa bansa.
Yung sin- yung sincerity, yung uh, huling gusto ko sanang bitawan dahil napastanding ovation pa ako eh.
Completely.
Dun sa pag-anunsyo ng ban on POGOs by December thirty-one at just transition para sa mga nagtrabaho sa POGOs uh, nung SONA.
Mm. Mm. Mm.
So, yun ang huling dapat baliin, di po ba? At nasundan naman na nila ng isang E O, bagamat may mga kailangang iwasto na malabo o butas sa E O na yon.
Mm. E O.
At kami po sa Senado ay hindi rin uh, naiiwanan ng malayo. Meron na po kaming nakahain na anti-POGO bill na balak po namin ipasa uh, into law. So, uh, uh, panghawakan po at patuloy na uh, uh, patunayan, no, ng administrasyon na binaban talaga nila ang POGO.